Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may kwento ako para sa inyo tungkol sa dalawang magkaibigan, si Matsing at si Pagong. Isang araw, nakakita sina Matsing at Pagong ng puno ng saging. Dahil magkaibigan sila, napag-usapan nilang hatiin ang saging. Si Matsing, bilang mapanlinlang, inisip na matalino siya kaya sinabi niya kay Pagong, "Akin na ang puno, sayo naman ang ugat." Si Pagong, kahit mabagal mag-isip, tinanggap ang alok. Makalipas ang ilang buwan, ang puno ni Matsing ay natuyo at namatay. Samantala, ang itinanim na ugat ni Pagong ay tumubo at naging magandang puno ng saging. Hindi nagtagal, namukadkad ito at nagkaroon ng maraming bunga. Nang makita ni Matsing ang masaganang bunga ng puno ni Pagong, kinain niya ang lahat ng saging nang hindi man lang nagpaalam. Talagang sakim, hindi man lang nag-iwan kahit isa para sa may-ari. Si Pagong, bagamat malungkot, hindi nawala ng pag-asa. May naisip siyang paraan para maturuan ng leksyon si Matsing. Gumawa siya ng patibong sa paligid ng puno. Inilagay niya ang malagkit na pulot sa mga sanga. Kinabukasan, bumalik si Matsing para magnakaw ulit ng saging. Ngunit pagdating niya sa puno, dumikit siya sa pulot. Hindi siya makagalaw at nakulong sa kanyang sariling kasakiman. Dito natin nakita na ang pagiging sakim at mapagsamantala ay may kaparusahan. Si Matsing, sa kanyang pagmamataas at pandaraya, ay natuto ng mahalagang aral, ang respeto at pagpapahalaga sa iba. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay nagpapakita na ang mabuting ugali at tapat na pakikitungo sa kapwa ay mas mahalaga kaysa sa pansariling interes. Tulad ni Pagong, maging matiyaga tayo at magtiwala na ang kabutihan ay laging nagtatagumpay. Para sa mga batang nakikinig, tandaan ninyo, ang pagiging tapat at mabuting kaibigan ay mas masarap sa puso kaysa sa pagkukunwari at pandaraya. Salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ngayong araw, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong may aral. Iwan din ninyo ang inyong mga komento sa ibaba kung ano ang natutunan ninyo sa kwentong ito. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Paalam.